Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. So ngayon ay ang araw ng paglilipat natin. Nandito lang kami sa ESO, magpapagas lang bago kami umalis ni Marvin. So ayun, ito na, lilipat na talaga ulit tayo. So sana ito na talaga yung last. Pero ito na. <laughs> Totoo na, last na to. Kasi pinag-usapan namin ni Marvin if ever na hindi nga kami maging permanent resident dito sa Canada, diretso na namin to. Dito na kami magstay kasi mura yung basement na nakuha namin. Tapos, yung pares kaming ng work ni Marvin. Di ba nasabi ko nga sa inyo, same company lang uli kami ni Marvin. Tapos yung basement na nakuha namin, malapit sa trabaho namin. 2 minutes drive lang siya, guys. Kaya minsan, magwo-walk na lang kami ni Marvin. Pag naglakad kami, mga 10 minutes lang. Or minsan, makisabay lang <laughs> kami kay Ate Mary. Kasi yung daan ni Ate Mary, papunta lang, mapapadaan siya dun sa work namin. Yung work namin, yung likod nun, dun yung work ni Ate Mary. Magkalapit lang din halos. Kaya ayun. Baka hindi. Tapos sabi ko kay Marvin, makakapaglakad-lakad na uli kami. Kasi Monday to Friday nga yung pasok namin, guys, hanggang 3:30. Eh parang ganun din yung schedule namin nung nasa Toronto kami. Naalala nyo, lagi kami naglalakad. Dito kasi sa Kipling, 4 days lang yung pasok namin. Tapos, ang aga namin aalis kasi mga 20 minutes pang mahigit yung pagdadrive papunta sa work namin. Tapos, pauwi pa. So, late na rin nakakauwi sa mga 5:30, mga ganun na. Kaya minsan, sabi ni Marvin sa akin noon, wag na ako magluto. Pag magluto ako ng linggo, linggo ng umaga or hapon, pang 4 days na baon na namin yon. Para, kasi nakakapagod nga daw, sabi niya. Sabi, uuwi ka tas magluluto ka. Everyday ka nagluluto. Kaya yun, yung mga <laughs> ulam niluluto ko, good for 4 days na. Ayun, natapos na siyang magpagasolina. Ay ngayon, hindi na natin kailangan kahit minsan no be, eh, kahit everyday na ako magluto, no? Kasi may time na naman eh, dahil nga maaga yung uwi namin ni Marvin, tapos maglalakad-lakad kami.
So, lapit dito.
Tapos sabi nga namin ni Marvin, abe makakapaglakad-lakad na ulit tayo. Kasi sa Toronto, nakakamiss din kasi yung naglalakad. Eh dito naman sa Kipling, naglalakad naman kami, pero minsan kasi pag hapon na late na yung uwi namin, pagod.
Hindi ko talaga.
Pagod kasi talaga ng trabaho namin ni Marvin, talagang gagalaw mo talaga yung katawan mo compared dun sa work namin sa Toronto. Kahit nasa manufacturing ako, manufacturing si Marvin, mas mabigat pa rin talaga dito kasi yung trabaho ko nga guys, So, gumagawa kami ng machine.
What is that?
Yung mga bakal, malalaking bakal talaga siya. So, tinutulak namin ng bigat. Minsan, solo ka lang magtutulak kapag busy yung mga kasama mo. Tas, magda-dry. Pag nag-wash ka, itutulak mo uli yun sa dry boot. Ay, minsan nga, sa sobrang bigat, hindi ko talaga siya matulak. Ang hirap. Tas, nagtatawag na ako ng kasama para tulungan ako. Tas, sa loob ng dry boot, sobrang init talaga. Kaya minsan nagpapatulong ako kay Ate Karen. Kaya minsan pag uwi talaga ako sa bahay, talagang pagod na pagod na ako. Bagsak na talaga. Wala na kaming nagagawa ni Marvin. Kasi hindi na kaya.
Kain na lang.
Kakain na lang talaga. Pagkadating, eh, syempre meron naman kami pagkain sa bahay. Diretso kain, ay init lang namin, ma-microwave lang namin ni Marvin. Tapos kain. Pagkatapos kumain, pahinga lang ng konti, tapos liligo na nga kami kasi lagi na kami every night kami naliligo ni Marvin dahil nga pag uuwi, makati sa katawan minsan, ano bebe, saka malagkit kasi nga, ako lalo ako, nasa bakal ako, nagkikiskis kami, parang kinikinis namin yung, oh, kinikinis kasi namin yung bakal kasi ni-weld siya, so may mga spotter siya, yung mga bilog-bilog, mga nakaumbok-umbok, kukut-kutin namin, kaya nga meron akong ano eh, pako eh.
Sa'yo kasi malagkit, sa akin hindi.
Ay shit! Nadala ko ba yung martilyo ko?
Hindi ko alam sa'yo.
Ay, may sarili kasi akong martilyo.
Kano rin yun?
$10 yung binili ko yung martilyo.
Ha?
Hindi ko maalala kung saan ko nilagay yung martilyo ko. Wala na. Tingnan na lang natin sa bag ko kasi ang alam ko nilagay ko yun. Nilagay ko yun sa bag ko bago ako umalis.
Ay, malinis yung ano mo. Locker mo.
Malinis nga yung locker. Ang alam ko nilagay ko nga.
Oo, malinis yung locker mo.
Inopen din ba yung locker ko?
Oo, inopen ko parehas. Anong laman na?
Ah, okay.
Kasi yung gloves na ako.
Oh, inapon ko na yung gloves. Yan yung gloves. Kasi naka-gloves nga kami, guys. Nung una, gustong-gusto ko yung naka-long sleeve kasi dalawang damit yung binigay sa akin. Isang long sleeve, isang t-shirt. Pag t-shirt kasi, yung long sleeve gusto ko dahil nga nagkikiskis kami. So, ang daming bagsak ng mga ano ng kalawang. Ano yun, mga mugmog. Ayan. Kaya minsan, pag magbe-break time kami, meron kaming pampusit. Pinupusit namin yung katawan namin para matanggal. Tapos pag walang ginagawa, nagpupukpok kami ng mga bakal na may pintura. Yung mga pinagsasabitan ng mga bakal na nililinisan namin. So, ayun. Update na lang kami guys mamaya kapag nandun na kami ni Marvin sa basement.
Ganda rin dito nila.
Oo nga no. Kasi si Marvin magbubuo siya ng...
Ay! Shit!
Mali ba ikaw?
Kamali.
Ah, mali daw siya ng luto.
Liliko pala dapat. Ay, oo nga, mali ka ng liko. So, ayun. Sa pagdating namin doon, maghahakot kami ni Marvin. Tapos, magbubuo siya ng mga...
Wow, ako pa rin.
<laughs> Si Marvin ang magbubuo para maayos-ayos na natin. Kasi bukas pabalik uli kami sa Kipling para kunin yung iba naming gamit.
Last na yan, no?
Yes, last na yun. Pero doon na muna kami tutulog bukas. Ngayon, doon na muna kami tutulog sa basement. Nagugutom na naman ako. Ano ba yan?
Makakain mo lang, ah.
Nagugutom ako, tas nalulula na ako.
Makakain mo lang.
Kaya nga eh, nalulula ako. Mamaya na lang uli guys ako mag-update. Kaya ako muna mag-phone kasi nahihilo ko. Nag-start na si Marvin magbuo-buo guys. Yung upuan muna. Magiging upuan ko na yan. Tapos bibili kami ng second hand na lamesa para may sarili din akong lamesa sa kwarto.
Hindi ka na naman.
<laughs> Bibili ko na naman. Ilang beses ko na sinabi sa'yo yun. Yung murang lamesa lang. Kasi yung isa kay Marvin eh. Anong ngingiti-ngiti ko dyan? Magkano budget ko?
Hmm?
Magkano budget ko?
Wala, gawin.
Abo. <laughs> Akin nga yung lamesang yun. Ako nakahanap nun sa marketplace eh. Free. Free lang yun. LG pala tong brand ng TV namin guys. Hindi siya smart TV ah. Kaya mura lang namin siyang nabili. Pero okay lang naman. Ganyan din naman yung ginagamit namin sa Toronto eh. Yung bigay ano, 55 inches yun.
Paano mo lang ito? Screwdriver.
Screw. Maghanap tayo ng screw para malagay na ni Marvin TV.
Dito sa ano yun, ipupog yun.
Good morning guys! Welcome back again to my YouTube channel. So, Sabado ngayon na ang alis namin ni Marvin.
Ang dami pa rin ito.
Pinaka last day namin dito sa Kipling. Tapos, babaklasin na ni Marvin yung frame ng higaan. Yung foam naman kila Ate Pam yan. So, ito. Ayan, yung mga gamit. Konti na lang naman.
Ang dami nito.
<laughs> Hindi namin alam kung magkakasya ba kasi mayroon ding winter tire na nasa sasakyan. So, isisiksik na lang namin. Tapos, meron pa kami nito. Yan. Si Ate Mary kasi may work ngayon, kaya hindi siya makakapunta dito. Kasi ang balak, pupunta rin siyang Regina para kunin yung higaan niya, tsaka yung foam. Ayun nga, nagkaroon ng part-time si ate. So, tatry namin ipagsiksikan lahat ng gamit. Meron pa dun yung mga ingredients namin, tsaka mga lutuan. Ano si Marvin. Mabilis lang naman yung baklasin na, bebe.
Adjust mo na lang.
Tulak ko?
Malapit nang matapos. Tapos, pagkatapos na maghahakot na ano ba eh?
Yung table muna.
Ito. Ito muna una namin lalagay. Ito may kuntsinta. Eh, saan na yung kuntsinta? Galing to sa landlord namin. Doon sa bago namin landlord. Sabi ko kasi babalik kami dito kahapon. Binibigay niya naka pinggan. Dami. Tapos sabi ko, ate, balik po kami ng Kipling. Ay, ganun ba? Sige, dalhin niyo na. Para may manguya daw sa biyahe. Mahilig din ako sa kuntsinta eh. Ayan na guys. Nag-aano na si Marvin. Wow! Nag-aayos na siya. Sobrang kalat pa nga dun sa kusina eh. Tapos sabi nila ate, ayun, papaayos daw yung kusina. Siguro mga next week kasi magka-canvas pa daw. Magka-canvas pa ng gamit.
Dili, parang ito.
<laughs> Yan, mga ayusin pa. Ayan na guys, nandito na yung lamesa. Hindi na ako nakapag-update sa inyo kanina. Paghahakot namin. Tapos ayan yung mga gamit namin, sobrang kalat. Tapos dito naman tayo sa labas. Ayan, lagay na rin namin yung iba dyan. Kalat-kalat pa. Ayan pa oh, yung mga gamit namin. Ayusin pa namin ni Marvin. Magbubuo pa si Marvin. Tapos yung TV dito muna lalagay. Kasi hindi namin nadala yung paglalagay ng TV. Nasa Kipling pa siya. So, ayan. Yung side table namin, yung upuan ni Marvin, yung laptop. Ano yung laptop niya? Desktop to eh. Nandito. So, ang dami pa namin nga ayusin. Si Marvin. <laughs> Ang aking asawa. <laughs> Ay, dapat sa taas pala to. Kasi mayroon kaming sariling lagay ng sapatos sa taas. So, kaya tsinelas na. Guys, bali si Marvin na yung mga nag-aayos lahat ng gamit. Lahat ng gamit sa kwarto. Ayaw niya na akong paggalawin. Kasi yun nga, ang sama ng pakiramdam ko. Hindi na rin ako nakapag-vlog ng last day ko sa work. Dahil nga, umuwi agad kami ni Marvin. Kasi, ang <laughs> nangyari, di ba nga ang sama ng pakiramdam ko. So, hindi na nga ako pumasok nung Wednesday. Monday pa lang, masama na yung pakiramdam ko. Tapos di ako na pumasok ng Wednesday. Tapos, last day namin ng Thursday. Yung Thursday, ang nangyari, <laughs> pumasok. Pinilit kong pumasok kasi nga last day. So, inaabangan ko nga na may ibibigay sa amin. Kasi meron daw mga, hindi ko, tanda basta sabi may folder na ibibigay para dun sa mga na-lay off. Tapos nandun daw yung mga pwedeng applyan, ganyan. Tsaka kung paano nga mag-a-apply ng EI, ganyan. So, ayun. Kaya ako pumasok. Tapos, mga 2 hours pa lang ako sa work. Di ko na talaga kaya, guys. Parang gumagalaw-galaw na talaga yung paningin ko. Ay, minsan nasa taas pa ako. Nagkukuskus.
Ang gamit ko yung hakdan. Ay minsan nakakatakot din kasi minsan, syempre pag bigla ako mamaya nawala ng malay, babagsak talaga ako. Buti na lang talaga, nung time na yon, nung parang naramdaman ko nahilo-hilo na ako, umupo na lang ako, kuskus ako. Tapos nakaupo ko, ang sakit pa rin, kumikirot talaga, hindi ko maintindihan. Tapos hanggang sinabi ko na nga kay Ate Karen na ang sakit talaga. Tapos sabi nung kasama ko yung puti na magpaalam daw ako para makauwi ako, makapagpa-check up ako, ganyan. So, tinausap din ako ni Ate Nora, pupunta kami dun sa aking supervisor. May meeting sila, kaya dediretso sana kami dun na sa safety, yung mag-asikaso sa akin para madala nga ako sa Moosomin, para ma-check up nga ako kasi ang sakit nga. Tapos, ayun na nga, ay wala din dun. Bumalik uli kami dun sa supervisor namin. Sakto, tapos na yung meeting nila. Tapos yun nga, sabi niya pwede na daw akong umuwi. So, hingingin lang niya yung ID ko, tsaka yung hard hat ko, ganyan. Tapos sabi ko sa kanya kung meron ba akong matatanggap na folder, yung sabi ng sa HR, ganto, ganyan. Sabi hindi daw, matatanggap daw namin yon email na, ganyan. Sabi niya, ganon. Oh, okay, ganyan. Si Marvin, ayun din, nagpaalam na din siya, hindi na din niya tinapos yung ano oras niya hanggang 5. 2 hours na lang din siya kasi nga nag-aalala lang siya sa akin. So, ayun, nung naglabas nga kami, dadalhin niya ako ng Moosomin. Sabi ko, wala. Hindi ko dala yung health card ko. Sabi ko, tapos sabi ko sa kanya, ay ako munang magpa-check up. Sabi ko sa kanya, wait na nga lang namin na hanggang bukas, Friday, kasi wala namang pasok. Gusto ko lang magpahinga, sabi ko sa kanya. Tapos ayun, hanggang sa kumain na nga kami sa bahay kasi baka daw gutom nga, kumain ako. Pero ganun pa rin. Tapos maya-maya nagyaya naman ako kay Marvin sa China Liang. Kumain ako ng, ano yun, wonton soup, tsaka chow mein noodles. Ayun yung lagi kong hinahanap-hanap talaga kay Marvin. Kain kami dun ni Marvin. Tapos, sabi nga ni Marvin, dalhin lang niya ako sa Kipling kahit nurse lang kasi wala kang doktor sa Kipling eh. Walang family doctor, kaya yung family doctor namin sa Regina, nagda-drive pa kami ng 2 hours para lang nga magpa-check up, ganyan. So, kaya noon, nung winter, lagi kaming nasa Regina noon kasi halos parang every week na lang may mga test akong ginagawa, kaya every week kaming biyaheng-biyahe ni Marvin. Kung natatandaan niyo yung mga vlog ko, lagi ako nasa Regina. Eh, kailangan ko kasi dahil nga papa-check up nga dahil hindi nga ako dinadatnan guys, halos 8 buwan, hindi ako niregla. Kaya sobrang stress sa akin nun.
Tapos, ayun na. Sabi ko kay Marvin, wait ko na. Kasi nga, nakaano, dapat rereglahin na ako ng Friday. Hindi ako niregla nga. Hanggang sa ayun, Sabado, nag-PT nga ako. Boom! Positive. Diba? So, ayun. Yun lang naman ganap nung last day. Wala namang, ano, nagtanong nga ako kay Ate Karen kung ano, kung may parang pa-meeting-meeting bago yung last day. Wala, parang normal day lang daw. Parang nung pagkatapos ng duty, uwian na, ganyan na, ganun daw. Oh, so ganun ba ate? Okay. So, ayun. Si Marvin, hindi naman niya lahat matatapos ngayon. Gusto ko siyang tulungan pero ayaw niya akong pagalawin. Sabi niya magpahinga lang daw ako. Kasi nga nakailang biyahe kami balikan. Eh, syempre, hindi naman namin alam nung una na buntis ako kaya nagbabalikan kami. Tagtag na tagtag. Buti na lang talaga si baby makapit. So, magpapabook ako ng appointment para makapagpa-check up tayo. 'Di ba? Ma-sure natin na ano talaga, positive talaga si baby. Yan. So, ayun. So Monday, first day namin sa trabaho ni Marvin. Nakabahan ako. Kasi nga, nakausap namin sila, ate, oo nga, nakausap kasi nila Marvin yung boss. So, parang meron silang balak kung saan ako i-assign. Kasi nga, nakwento ni Marvin na nagtrabaho din ako ng receptionist nung first job ko dito sa Canada. Tapos sa Pilipinas naman, food attendant ako na receptionist minsan, ganyan. So, kaya kong makipag-usap ba, mag-entertain. So, yun nga. Ang balak nga nila parang gagawin ata akong admin pero hindi natin alam. Kasi syempre hindi ko pa naman nakakausap. Sa Monday pa talaga natin malalaman kung ano talaga yung trabaho ko. Kasi sabi nga nung boss, may magandang spot daw para sa akin. Tapos nga, nalaman ng manager ko, na, ay manager, ng boss namin, yung mismo may-ari na nagva-vlog nga ako. Ayan, di ba? Tapos sabi nga nila, sabi daw eh, parang ako din daw mag-aasikaso ng social media nila kasi dati may nag-aasikaso noon, eh nag-resign na nga daw. So matagal na rin na hindi nagagalaw yung social media nila. Kaya ayun, tingnan na lang natin, <laughs> kaya natin to. And, pero feeling ko naman mag-e-enjoy ako. Kung iyon nga yung magiging trabaho ko, guys. Ayun, magaan. Magaan yung work natin, diba? Kaya sabi ni Marvin, kung matuloy nga yun, mas mabuti. Kasi, syempre, buntis ako. Ang mas maganda nga yung trabahong hindi ako mapapagod nga. Tapos, ngayon, kung ano-anong nararamdaman pa <laughs> natin, guys. Pero hindi pa naman ako Ano na suka, wala pang ganong nararamdaman na suka-suka. Talagang hindi ko lang maintindihan lang yung katawan ko. Sakit puson, parang gusto ko lang matulog, pero pag tutulog naman ako, nahihirapan naman ako matulog. Yung mga ganun ba, parang laging pagod na pagod. Pero sa trabaho talaga, yung trabaho namin, pagod talaga. Pero syempre pag minsan, ano, day off, wala man akong ginagawa, pero parang ang pagod, sobrang pagod, ang bigat ng katawan ko, ganyan. So sabi nga, madaming magbabago sa katawan ko dahil nga buntis ako. Sa first trimester pa lang naman. Ay, first trimester? Kasi hindi ko pa talaga alam kung ilang weeks na ba si baby. Dahil nga dinatnan pa naman ako ng ano, ng dinatnan pa naman ako last katapusan. Kaya ayun, tingnan na lang natin. So kailangan na magpabook. Siyempre nag-aalala din kami. Gusto namin ma-sure na okay si baby. So ayun guys, hanggang dito na lang yung vlog ko. Abangan nyo na lang yung next na vlog. Ay, e-edit ko pa. Mag-e-edit pa ako ng mga reaction ba ng ano namin, mga friends and family. Pero konti pa lang kasi yung mga nasasabihan ko. Tapos, depende kung lahat ay kaya kong ma-video. Kasi nga, may time na talagang hindi ko maintindihan. Gusto kong magpahinga talaga. Kaya, tingnan na lang natin kung sino-sino yung mga mapapakita ko sa video. <laughs> Mga reaction nila. Siyempre, may mga ibang kaibigan ako na talagang yung best friend ko. Alam niya yung pinagdaanan ko na nahirapan talaga kami ni Marvin makabuo. So, ayan, yung binigay na nga. Yung reaction niya talaga, umiiyak talaga siya, nag-iyakan talaga kami kasi syempre, yun nga yung lagi ako nag-share sa kanya. Pag minsan naiyak ako, tatawag ako sa kanya, ganyan, di ba? Syempre, hindi mo talaga maiiwasan yun, nasisihin mo talaga yung sarili mo na may problema. Dahil nga, ako nga yung hindi, ano, hindi dinadatnan. Tapos yun na nga sabi, inaano nga ako ni Marvin na sabi niya, huwag ko daw sisihin sarili ko, baka mamaya hindi naman daw ako, baka nga daw siya, ganyan. Kasi nga sa pagbabarko niya, yung ibang mga seaman hindi nagkakanag dahil masyadong exposed sila sa ano, sa, yung sa barko daw na possible na hindi makabuo, ganyan. Yun nga na time na yon before mabuo si baby, nag-decide na si Marvin na magpa-check up na din para nga ma-sure na ano talaga, okay siya. Tapos ang sabi ng OB namin, wag daw muna, mag-focus daw muna kami sa akin kasi nga ako ngayon hindi pa dinadatnan. Ang sabi pa nga ng OB ko na babantayan nga yung ano ko kung kailan ako rereglahin, ganyan. Kaya may binigay siyang papel sa akin. Halimbawa, ngayong buwan na to spotting lang, tapos ngayon wala, or ngayon niregla, ganyan. Tapos sabi nga niya, Sabi nga niya sa akin, balik daw kami kapag buntis na. So, yun yung last, guys, na meet namin sa kanya na sinabi niya nga na babalik kami kapag buntis na daw ako. Sabi niya gano'n. Tapos yun, nabuntis na nga ako. Kaso nga, lumipat kami, mas malayo na kami. Kaya maghahanap kami ng bagong family doctor, saka OB. Ang babait nga nung ano namin, eh, family doctor, saka yung OB. Lalo na yung family doctor namin, talagang inaasikaso niya ako kasi sabi ko sobra na akong na-stress. Tapos sabi niya sa akin, huwag kang magpaka-stress, bata ka pa, ganyan-ganyan, sabi niya. So, huwag kang mawala ng pag-asa, ginaganon niya ako. Tapos, parang binibigyan niya kami ng, ang nangyari pa nga, kaysa yung OB namin magsabi kung ano yung timing para makabuo, yung mismong family doctor namin ang nagsabi na, oh, dapat gantong araw. Halimbawa, niregla nga ako ngayong gantong araw, tapos gantong araw, dito kayo magta-try everyday, ganyan ang sabi niya. Ayun, nung na-try namin, nabuo, totoo nga, <laughs> sabi namin ni Marvin. Kaya sobrang thankful din kami dun sa family doctor namin na hindi ako pinabayaan talaga. So, ayun, hanggang dito na lang guys. Don't forget to like and subscribe sa YouTube channel ko. Bye!